It's Alain.
Alain, I'm so sorry.
Good morning, Joanne.
<laughs> Pag Pinoy na Pinoy eh.
Good morning, Kong.
Alain. <laughs> Sorry po.
Ano yan?
Alain.
French, Alain.
Alain. Totoo po ba, Alain?
Pero Buddy na lang para mas madali.
Ah, Sir Buddy na lang.
Buddy, mas maganda. Buds.
Oo.
Buds!
Buds.
Opo.
Biglang ganon.
Inimbita ako ng tatay ko na bumalik po sa family business. Na kung gusto ko daw i-take over kasi gusto niya na magretiro.
Ba, napakagandang offer yan.
Po.
Ilan po ba kayo magkakapatid that time?
Tatlo kami. Ako yung panganay.
Ah, tatlo lang.
Yung pangalawa ko, eh, yung pangalawa namin is nasa US na po. Nag-asawa doon. Tapos yung bunso po is nagtapos po siya ng medisina.
So talagang walang interesado.
Wala po.
No choice yung father mo kung hindi,
Ako. <laughs>
Panganay.
"Buddy, halika nga. Wala nang iba kung hindi ikaw na lang."
<laughs> Magre-retiro na ako.
So, did you refuse your dad?
Hindi naman po.
Or accept talaga.
Ay, hindi.
Sa akin po kasi is ever since bata ako, lumaki na po ako sa tindahan.
Okay, ito, like these shoes, magkano ba ito?
Yan po is yung bagong line po namin na dinevelop. Pinasimplify namin siya. Siguro ang retail, ang SRP po sana nito is nasa 3.5 po. Pero i-introduce pa lang po namin kasi siya sa market.
Alam mo, nakikita ko, is this pure leather?
Yes, sir. Opo.
So, lahat ng produkto natin pure leather.
Opo. Hindi po kami gumagamit ng ano.
Okay, sa nakikita ko, matibay siya.
Mm.
But I think you have to hire a good quality manager, quality control manager. Kasi, yung, siyempre, kailangan pantay na pantay yung pagliha mo niyan.
Mm.
Kung makikita mo, may mga dents ng konti. Pero, alam mo, this kind of shoes, napakatibay na ito, kahit ibenta mo ito ng mga 6,000 pesos, pag kilala na yung brand, bibenta ito. Kasi ang tibay nito eh.
Mm.
O, kahit i-ano mo ito sa baha, hindi ito basta-basta masisira eh.
May tahi pa.
Ay, hindi po.
Yes.
Kasi nakatahi eh.
Hindi po. Mm.
Tapos ang rubber niya, matibay na rubber.
Mm.
Di ba?
Local din po yung rubber po natin.
Ganda.
Maganda, maganda yung quality. Eh, ito naman, like ito, leather shoes.
Pang school shoes yan.
Opo.
Magkano naman to?
Pang simba-simba.
Yung pasadya po kasi, ang pinaka-main ano po rin namin kasi talaga, nagsimula po talaga ang ano ng Blackwing is made to measure po siya.
Made to measure.
So,
Bespoke.
hindi po natin siya matatawag bespoke but made to measure po. So, pasadya yung ano.
Magkano ito?
Pag ang pasadya po natin, nagsisimula po around 7 to 8,000 po.
Oh, pero ang quality nito, napakaganda.
Ang ano,
Kung ang brand nito ay lalagyan mo ng bali, 50 mil na ito. Oh. Oh.
Yes, ito lalo ganito.
Itong ganito na type, magkano ito?
Same din po. Kung mga ano po, ang pasadya po niyan, nagsisimula tayo ng 7, pero pagka nag ano,
7.
So kailangan talaga yung quality, you have to be very careful. Kasi napakaganda na ng gawa, tapos may konting uneven lang. That will not be a good selling point, no?
Sa ano po? Sa mga nanonood po, I'd like to invite everybody to support Marikina Shoemakers. Ang ano po natin is hindi ang Marikina po is hindi po basta mura at matibay. Ang ano po natin is yung value for money po. So ang tangkilikin po natin sana is yung mga tatak na tumutulong talaga sa mga kanilang mga sapatero para maiangat yung pangkabuhayan, para mahikayat din po yung susunod na henerasyon na mga magsasapatos na pumasok sa industriya. Kasi ang industriya po natin, hindi lang po naman yung sa mga nagbebenta. Tayong mga nagbebenta at mga designer, nakaasa po tayo sa mga ating mga manggagawa rin po. Kaya kailangan po tumuloy din po sana yung susunod na henerasyon ng mga manggagawa para tuloy-tuloy ang pagsasapatos sa Marikina.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.